Okay, good day mga ka-alright at mga ka-Chery Tiggo natin dyan. Ito, i-share ko lang guys sa inyo at marami na rin nagtatanong sa atin kung magkano ba ang magpa-P M S sa Chery kung may bayad na.
Basyo T V.
Good day mga ka-alright at sa mga ka-Chery Tiggo natin dyan. Guys, ito na yung upload ko o itong video na to ay tungkol sa P M S na may bayad na tayo. Guys, ito yung first time na magbabayad na tayo sa ating uh, maintenance dahil natapos natin yung three years natin, three years na pre-P M S na binigay sa atin ng uh, Chery. So grateful naman tayo doon guys kasi alam nyo ba kung magkano, dahil natanong ko rin sa ibang staff ng taga Chery kung mak-, mga ma-, minimum na babayaran natin is, ang sabi nila is six to seven K. So medyo malaki din yun, di ba guys? So ngayon malalaman natin talaga kung magkano yung babayaran natin. Ito yung first time natin na na magpapa-P M S na may bayad. So samahan nyo ako mamaya guys at tapusin nyo tong video na to para malaman nyo din kung magkano talaga ang babayaran natin sa P M S kapag sa kasa tayo nagpapa nagpapa-maintain ng sasakyan natin. So, at syempre guys, meron din tayong ibang concern. Hindi lang naman yung, uh, P M S natin. So meron rin tayong itatanong tungkol dito sa nangyayari sa sasakyan natin, tungkol dito sa may, uh, fuel hose niya dahil, uh, kapag nagpapagas tayo, nagrereklamo yung mga gasoline boy na may problema daw. So kailangan nating ipacheck yan siyempre. Kasi nga, uh, hindi nila mabitawan, so kailangan nilang, uh, i-manual. So sabi ng mga gasoline boy, may problema daw yung, yung fuel hose. So yun rin yung isang concern natin. Guys, kapag nagpapa-P M S kayo, siyempre kailangan nyo ring take note yung kung mayroon kayong ibang mga concern para mabigyan natin, mabigyan at mata-, may tanong nyo rin kung ano yung nangyayari sa sasakyan. Siyempre, hindi lang naman na pupunta tayo doon para gawin yung P M S, di ba? So, abangan nyo rin yung guys kung ano ba ang naging problema at kung sino man ang nagka-aberya tungkol dyan. Comment lang kayo. At least, sa tingin ko, masasagot natin yan pagkatapos nitong video na to. Kasi talagang aalamin ko bakit nagkakaganon. So, sa tingin ko may problema talaga sa hose. Yun lang guys. So, uh, sit back and relax guys. And, uh, tapusin nyo itong video para malaman nyo kung magkano ang babayaran natin.
Okay guys, on the way na tayo sa Chery Bacoor kung saan tayo nagpapa-P M S. Uh, eto guys, uh, pag nagpapa-P M S tayo dapat medyo maaga tayo dahil uh, ma, uh, laging maraming maraming pila o mahaba ang pila doon. So nagpa-schedule naman ako. Uh, sa mga P M S natin, lagi tayong umaabot ng uh, four to five hours kasi nga sa pila. So siyempre yung manpower ng mga taga taga-kasa hindi naman talaga karamihan. So marami din talaga yung mga pupunta doon. Hindi lang Chery ang ginagawa nila guys. Alam ko kahit ano iba, kahit ibang sasakyan guys, pag nagpa nagpa-service sila doon, meron. Kaya magpa-schedule kayo, yun yung pinaka ano diyan. Schedule ang P M S natin guys. And mas maganda, mas maaga. Ayan guys.
Okay mga ka-alright, nandito na tayo sa Casa. Ito nga, uh, sinisimulan na nila yung uh, P M S ng ating sasakyan. So dumating ako dito around nine o'clock ng umaga pero late na rin siyang uh, naumpisan dahil yun nga, sinabi ko nga pagdating ko dito may mga nakasalang na. So maghihintay tayo ng ating oras, kaya yun ang sinasabi ko, medyo mahaba-haba rin yung hihintayin natin. So ayan na, uh, start na sila dyan. Uh, minsan bawal, bawal lumapit yan, pero syempre sabi ko eh, magbibideo lang tayo mga ka-alright.
Then ito na ako, nasa seventy K P M S. So ibig sabihin three years and a half. So three years P M S ko i free. So ito na yung first time na nating magbabayad sa kasa ng P M S natin. So guys, ito ang mga ginawa sa akin. Yan, makikita nyo, change oil, drain plug, air filter, brake cleaner, tsaka yung mga materials. Yan, meron na pong charge lahat yan guys. So samahan nyo ako guys at uh, alamin sa dulo kung magkano ang binayaran natin.
Mga ka-alright, eto na yung naging problema ng fuel hose natin na sinabi ko sa inyo na ipapacheck natin. Ayan pala ang nangyari. Palipit na siya guys, kaya nahihirapan pag nagpapagas tayo na pumasok yung gasolina. So talagang imamanual talaga nila kasi hindi nila pwedeng bitawan kasi bumubulwak na dahil nga ipit na siya. Yan po pala ang naging pro- problema ng ating sasakyan. Yan. Sinishare ko lang sa inyo guys, baka may naka-experience sa inyo. Ayan.
One eternity later.
Okay mga ko-right, ito na nga, ito na nga yung resibo natin ngayon sa pinagawa natin. <clears throat> Makikita nyo dyan yung magkano yung binayaran, pero pakita ko sa inyo lahat yung pinagawa. Nakita nyo kanina. Ayan.
Siyempre yung oil, uh, oil filter, drain plug, air filter, brakes, tsaka yung mga materials. So makikita nyo yung presyo niyan dyan. Ayan, at ito yung pinaka binayaran natin. Nasa almost six thousand siya mga ka-alright. Yung first uh, P M S natin na may bayad. Ayan, mga checklist. At yung, yung pina-repair ko guys, yung uh, fuel hose, tama ba? Ay filling hose ang tawag nila. Ayan. Okay, nakita nyo yung presyo. Pero guys, uh, nasa warranty tayo, wala pong bayad dyan kung magpapapalit tayo. Kung ano, kung meron man na naka-experience na ganyan. Yan, wala pong bayad dyan guys. Pero kung, kung sakali ito yan, magkano yung ano niya, eight hundred plus. Yun lang guys, sana na, nakatulong tong video na to at at least meron kayong idea kung magkano ang uh, P M S ngayon sa Casa, sa Chery. At nasagot, na, nasagot natin yung ibang tanong ng mga katigo natin dyan. Salamat and uh, salamat sa panonood ng aking vlog and see you in my next video guys, and ciao ciao!